5,000, goodbye, 5,000. Ayun, may nahuli dun, oh. Ayun, oh. Ang luwag-luwag na sa kabila, dumadaan pa ako sa bus lane. Grabe naman yan. Ayun pa, huli.
<laughs> No, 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 no.
Naku pa, may sa likod, may sa likod. <laughs> Merong sa likod na motor ng ano, enforcer sa likod ng may back ride. Goodbye, 5,000. So sana, so siyempre, inaano ko na sana nakabalik ka agad sa linya bago kanila makita. Kasi sayang ang 5,000. <laughs> Huli. Uy! Sakit. 5,000, goodbye, 5,000. Ayun, may nahuli dun, oh. Ayun, oh. Sakit. Sakit niyan. Ay, ang luwag na dun sa kabila, ah. Dumadaan pa sa bike lane, sa bus lane. Ayun pa. May akala ko may nahuli pa dun, eh. Ayun ba, huli ba yun? Akala ko may nahuli. Ang luwag-luwag na sa kabila, dumadaan pa ako sa bus lane. Grabe naman yan. Ayun pa, huli. Naku po. Bye, 5,000. O dito, ito, ang dami, oh. May nahuli. Aroy! May nahuli. Agoy, ayun. Ayun, oh. 5,000. Goodbye. 5,000. Ayan, oh. Kabila, isa. Ay. Bye, 5,000. Naku po. Ops, tapos dito daw, may nagsasabi naman na dito, ang sikip-sikip dyan sa kaliwa, sa baba, pero dun maluwag, ba't hindi kayo dumadaan dun, nagsisiksikan kayo dyan. So tama naman, pwede naman dun sa taas, sa service road kayo dumaan. Okay naman dun, kaso ako, kung ako tatanungin mo, may stoplight kasi minsan matagal yan. So sinubukan ko na yan dyan, dumaan, inurasan ko din. So mayroon akong video niyan. Kaya ang isa pa sa ayaw ko kasi ayoko dumaan sa bike lane. So kasi may bike lane doon. So sabi ko nga sa inyo, hangga't maaari, ayoko na dumaan sa bike lane o iniiwasan ko dumaan sa bike lane. Kaso doon, pag doon ka dumaan, pag traffic, pag stoplight, pag naka-stop yung stoplight, nakapula, automatic, so, pag nakamotor ka, sisiksik ka sa bike lane. O, ang meron pa nga doon, dumadaan sa bangketa para maiwasan lang yung traffic at mauna sila doon sa unahan, di ba? Mapunta sila sa unahan. So, yun ang isa sa ano ko, no? Kaya hindi ako dumadaan sa taas.
Kasi hanggat maaari, iniiwasan ko na dumaan sa bike lane. At isa pa, may stoplight. So meron akong video niyan, nandyan, nasa link, i-attach ko yung link dito. Inorasan ko kung gaano ko katagal na makakalangpas dyan sa Tuazon from service road ng Aurora ng Cubao hanggang Main Ave. Inorasan ko yan, meron ako dyan. Okay naman dito dumaan eh. Di ba? Hindi naman ganun katagal, hindi ka naman aabutin ng isang oras eh kung ikaw ay pipila eh. Di ba? Tanggapin mo lang na malilate ka syempre. Kasi ganun talaga eh. So, tinesting ko na rin to, inorasan ko na din to na dumaan ako dito. Inabot ako ng siguro mga 20 minutes bago ako nakalampas from Cubao hanggang dito sa Main Ave. Ito, pag ano ba, sampa. So, inabot din ako ng 20 minutes to 25 minutes yata yung oras ko. So, meron din ako niyang video, i-attach ko din, nandyan. Yung i-attach ko yung link, nandyan yan. So, sinubukan ko lahat yan para at least may choice ako kung saan ako dadaan, kung saan ako madalas dadaan, ganon. So, dumadaan ako sa Main Ave. So, matagal na akong dumadaan sa Main Ave, no? So, tapos sa C5, dumadaan din ako sa C5. Saan pa ba? Doon sa kabila, sa Rizal Avenue ba yon? Dumadaan din ako doon pagpapunta ako ng South. So, may mga choice ako pero mas gusto ko pa rin sa EDSA kasi exciting eh. Di ba? Hindi boring eh kasi merong hulihan, <laughs> ganun. Alam mo yun? Kumbaga, hindi ka maboboring eh kasi mayroong mga ganap na medyo exciting eh. Siyempre, mas yung iba masasaktan kasi ano eh, hulihan yan eh, di ba? Multahan yan eh, masasaktan siyempre yung iba. Kaya no, sinunod ko yung ganyan, no, wag magsiksikan sa flyover, gamitin ang service road. Sinubukan ko na rin yan.